Panandaliang nakatikim si Ramon ng kahirapan, samantalang itong si Rigor ay panandalian din siyang makatikim ng merong kapangyarihan. Samantala, dinayo ni Ramon ang kanyang mga kaibigan, humingi siya ng tulong sa mga ito para sa kanyang plano na balikan ang pamilyang Guerrero. Ngunit sa kasamang palad, sa umpisa ay nahirapan itong si Ramon na kumbinsihin ang kanyang mga kaibigan sapagkat ang mga ito ay takot din sa mga Guerrero. Katwiran ng mga ito, ang mga Guerrero umano ang may kapangyarihan ngayon. Subalit depensa naman ni Ramon, ang kanyang anak umano ang totoong nanalo, dinaya lang ito ng mga Guerrero. Dagdag pa ni Ramon, may ginagawa na umano sila para mapatunayan na si Tanggol ang totoong mayor at mapatalsik ang mga Guerrero sa posisyon nila ngayon. Malaking tulong para kala Ramon ang nakuha niyang pera at dagdag pa nito na siya'y binigyan ng karagdagang armas sa kanyang mga kaibigan. At higit sa lahat, pinangakuan itong si Ramon sa mga ito na tutulungan umano nila itong si Ramon at Tanggol para makuha itong si Don Julio. At higit sa lahat, mawala umano ang mga Guerrero sa kapangyarihan. Bagay na sobra itong ikinatuwa ni Ramon at dagdag din niyang sinabi sa mga ito na hindi umano sila nagkakamali sa kanilang desisyon. Samantala sa kabilang dako, kailangan ng humanda ni Miguelito dito kay Santino dahil punong-puno na ito sa pangmamaliit sa kanya. Sinabi sa isip ni Santino kung bigo man siya sa unang pagkakataon sa pagtangka niya sa buhay ni Miguelito, pero sa pangalawang pagkakataon, sisiguraduhin umano niya na hindi nahihinga itong si Miguelito. Ang buong akala naman ni Divina ay hindi siya matutunton ni Tanggol sa lungga niyang pinagtataguan ngayon at ligtas na siya sa mga kamay ng kanyang asawa. Napasok ni Tanggol ang lungga ng mga Mondragon at bago man niya malapitan itong si Divina ay iniisa-isa naman ni Tanggol ang mga bantay nito. Halos nanginginig sa takot itong si Divina nang bumugad sa kanyang mukha ang mukha ni Tanggol. At habang nakipagrambulan naman itong si Maki dito kay Paula, mabilis namang nakahingi ng tulong itong si Divina sa kanyang asawa. Hanggang sa itong si Tanggol ay napadpad naman sa kinaroroonan ni Rocky at Paula. Muntik ka na.